Ayan na mga karons, luto na yung ating giniling na baboy. Hello, what's up mga karons? Good morning. Magluluto naman po ako ngayong umaga. Giniling po na baboy. Ito yung aking giniling. Tsaka ito yung aking pangsahog. Baguio beans at saka sayote. Tsaka syempre may sili. Yan. Tsaka ito yung aking panggisa. Yan. Napanghiwa ko na mga karons. So, magano na lang ako. Gisa ko na lang mga karons. So, yan mga karons. Samahan niyo ako sa aking pagluluto. Ayan na mga karons. Nag-init na ako ng ating kawali. Ayan na, nalagyan na natin ng mantika. Ito na yung ating panggisa. Ihalo na lang natin lahat mga karons. Hirap kasi mag-isa lang mag-video. Ayan. Ayan o. Ayan. Tsaka ito na yung ating baboy. Wait lang. Ayan ang ating baboy. Ayan. Giniling na baboy.
Yan, paano lang natin muna mga karons para ano, para mag-absorb yung gisa niya. Yan na mga karons. Naluto na yung ating giniling na baboy. Ilagay na natin yung sayote. Yun.
May kami gusto na
Ayan o.
May kami gusto na sila. Sila. Sila ka to. Isa ka to.
Ayan. Palambot naman natin yan. Ayan na, kumukulo na yung ating niluluto. Ito naman yung ating ilalagay. Yung Baguio beans.
Ha?
Yun o. Sarap naman ang kain yan mamaya. Dapat magluto kayo mga karons. Kunti lang yung karne. Yung damihan yung mga gulay. Kasi mas masarap yung gulay kaysa sa karne. Ayun.
Init-init na init eh.
Oo. Ayun o. Ang sarap naman ang kain nito mamaya ni Busing. Paborito niya kasi ito eh. So ayan, takpan lang po muna natin. Pakuluan. Pakuluan lang po natin. Takpan lang po. Ayun o. Ayan, kumukulo na. Lagyan na natin ng tomato sauce. Nalagyan ko na pala yan ng tubig mga karonsa.
Sa gustong magtipid dyan sang ulam, ito na yung lutuin nyo mga karons. Masarap na, matipid pa. Lagyan ko na lang ng pangpalasa. Tsaka asin. Nalagyan ko na yan kanina, dinagdagan ko lang, baka maparat. Haluin na natin. Tsaka hintayin na lang natin lumambot yung ating gulay. So ayan mga karons, tikman po natin muna para malaman natin kung ano ng lasa, kung okay na ba. Kulang pa sa ano, sa asin. So ayan, okay na siguro yan. Yan. Hintayin na lang natin lumambot yung ating gulay. Takpan na lang natin ulit. Ayan na mga karons, luto na yung ating giniling na baboy. Patikim natin kay Inday kung sakto lang yung lasa. Day! Tilaw be?
Mga pera ko.
Tilaw anay. Ah, si Inday, patilaw naton kay Inday. <laughs>
Mas ay na karon.
Siya yung taga-tikim kada luto ko.
Ayos.
Ano?
Namit.
Namit na? Okay na daw.
Okay, nagkaon ko parat.
Ayan na. Luto na yung ating giniling na baboy.
So, ayun mga karons, hanggang dito na lang yung aking video. Sa hindi pa pala nakapag-follow sa aking Facebook page, pa-follow na po. At saka sa aking YouTube channel, subscribe nyo na din po ako mga karons. So, ayun mga karons, magpapaalam na po ako. Bye-bye po. Thank you for watching.